So hi guys, ah, nandito naman tayo sa bukid, no. So ngayon, maglilinis na naman tayo ulit kasi medyo matagal na rin nung huli natin naglinis dito, nung huli na tayo naglinis dito sa paligid natin. So ayan na din yung source ng tubig natin guys, oh. Nasa likod ko lang. So ayan na nga guys.
So ayan na guys, magsisimula na tayo guys. Ah, inom muna tayo saglit ng tubig guys.
So meron nga po pala tayong puno ng mangosteen dito guys. So, ayan guys, oh. Sobrang laki na guys. Baka tutubo pa to ng, baka lalaki pa talaga to ng lalaki guys. Ayan na guys. Linisin din natin yung paligid ng mangosteen natin guys.
Itong bukid na to guys, sobrang yaman sa tubig guys. Itong lupain ng mga magulang namin. So, inheritance kasi ito guys. Galing pa to sa mga kanunuan namin na lupa nito. So yung titulo nito guys, mother title pa guys. So ayun na nga guys, no? Tapos na tayo maglinis dito sa paligid ng saging, saka sa paligid ng mangustin. Saka dito rin sa supply ng tubig natin dito guys. Yung sa tabay, tawag dito sa amin tabay. Matapos na rin tayo maglinis dyan, doon sa baba. So pakita ko na sa inyo guys. Sobrang pinagpawisan talaga tayo guys. So okay lang, at least nakapaglinis din tayo guys. Di ba guys? Diyan tayo naglinis guys, ayan. Ah, nagawa rin tayo ng irrigation dito. Diyan. Ito dito sa tubig, sa unahan. Yan guys. Ah. Dito rin pababa. Doon. Saka doon guys. Ayan guys oh. Oh. Saka dito guys sa gilid. Hmm. Tapos na tayo maglinis guys. So ngayon guys, magpapahinga muna tayo ng saglit. Saka pagkatapos natin magpahinga, uh, uuwi na rin tayo kagad. Kasi mukhang eh, sobrang makulimlim yung ulap guys. Baka uulanin tayo dito guys. Ha? Ah, sobrang lakas na ng agos ng tubig guys. Kasi nilinis na natin ito guys. Sobrang sarap ng bigay ng kalikasan guys. Yung tubig ng bigay ng kalikasan. Ibang iba to sa lasa ng mineral water guys. Kasi ito natural lang talaga. Walang halong chemical. Hi guys, ayan na guys, pauwi na tayo guys. So hi guys, pauwi na tayo. <laughs> So, babalik na naman tayo dito sa susunod. Ah, dito din tayo maglinis sa susunod guys. Ah. Yes. Ayan yung total view ng bukid guys. Ganda, di ba guys? Sobrang ganda talaga guys.